Hello, kumusta ang lahat? Welcome to my vlog. At ito ipapakita natin ngayon yung mga nabili kong accessories para sa ating Sniper 155R. Ayan. So, meron tayong cover ng bolt natin kanina. Tapos ito naman ngayon yung ating step grill. Ayan. Yan yung step grill natin. Meron din siyang clip. At ito naman yung U-box natin na nabili. Since walang U-box ang ating Sniper, bumili tayo ng U-box. Ayan, ito yung una nating nabili guys. Ito yung cover ng ating remote control. Since keyless yung ating motor, so bumili tayo. Meron siyang maliit na screwdriver. At pinasok ko na rin yung ating keyless remote control dyan. Ayan, yan yung itsura niya guys. So maganda na tingnan. Ayan, kahit paano. Glossy siya na carbon fiber. Alright, so ito naman yung nabili natin. Actually, order ko lang to online. Ito yung isang nabili natin. Acetate para sa ating LCD display ng ating Sniper 155R. And meron siyang mga instruction manuals. Meron din siyang sticker. Ayan, at ito yung acetate natin. Dalawa. Actually, isa lang yung in-order ko, pero may free na isa. Ayan. So ito naman, binuksan ko na kanina. So pakita ko lang sa inyo kung ano to. Ito yung bracket. Ayan, steel bracket. Galvanized na siya guys. Kaya maganda at tiyak na matibay dahil galvanized na siya at hindi talaga ito siya basta-basta kinakalawang. So ito yung steel bracket para sa ating U-box. Ayan, sa RM rack.
At ito naman yung box, U-box natin. Ayan, binuksan ko na rin yung U-box natin galing sa pagkabalot. Ayan, so ito na yung U-box natin guys. Ang ganda tingnan, simple lang, walang gaanong design. So ito yung mas gusto ko, yung simple lang, walang gaanong abubot. Ang kagandahan, yung sa loob niya may mga compartment. I mean, itong mga lagayan ng papel o ano ba yung mga pwedeng ilagay dyan. May mga bulsa. So, ang ganda ng loob niya. Ayan, may mga instruction manuals din dito kung paano siya ikabit. Ayan, meron pa akong isang nabili pala. Ito yung mga cover ng nuts natin. Yung pinakita ko sa inyo kanina doon sa ating introduction, yan yung cover ng mga nuts natin. Yan, sa bolt and nuts. Ayan, yan cover natin para syempre kaiba naman yung itsura. Yan yung mga simple kong accessories na nabili for our Sniper 155R. At ngayon ikabit naman natin. Yan, screw muna natin yung cover ng ating battery. Ayan. Then dahan-dahan nating tanggalin dahil baka mapigtas. <laughs> Actually, rubberized naman ito. Yan, tanggal na. At yan yung battery natin guys, sa ilalim. Then pag natanggal na yan, ay tanggalin naman natin yung mga bolts dito. Yan, para sa original bracket ng ating Sniper 155R. Tanggalin natin yan lahat, yung mga bolts na yan. <clears throat> Ayan, natanggalan natin lahat yung bolt at tanggalin natin yung original na bracket ng ating Sniper. Install din natin yung bracket na binili natin online. So napapansin nyo guys, mas mahaba itong bracket na to compare doon sa original bracket, no? Kaya kailangan talaga siyang palitan dahil hindi magkasya doon sa original bracket ang ating U-box. <clears throat> So yan, ating i-install. Balik natin yung bolt niyan. Siguraduhin nyo lang na ang bibilhin yung bracket ay para sa Sniper 155R or kung ano man yung version ng Sniper meron kayo. Ayan, tapos na. Tapos na natin na-install yung bracket at naibalik na rin natin yung cover. So ngayon ay i-install naman natin yung U-box natin. So yan yung U-box natin. Kailangan nating sisipat-sipatin dahil baka hindi magkasya yung ating upuan pag maisara. Ayan, baka hindi maisara yung <laughs> upuan natin kaya kailangan talagang i-testing muna bago natin i-finalize yung pagkabit natin. Tanggalin muna natin yung pinaka-bracket din ng U-box at ilipat natin doon sa steel bracket. So ayan na. Na-install na natin lahat-lahat. Na-install na natin yung ating U-box sa ating Sniper 155R. Ayan, so at least may U-box na ako at makapaglagay na ako dito ng mga kung anong gusto kong ilagay kapag meron akong binibili o meron man akong mga dapat dalhin, at least meron na akong lagayan. So ito na yung Sniper 155R natin guys. Ayan, so nandyan na yung U-box natin.
Ito na yung kabuuan niya. Ito na yung itsura niya pag may Ubox. Ano sa tingin nyo guys? Just comment down below kung bagay ba ang Ubox na ating ikinabit or mas maganda kung walang Ubox. Pero sabi ng mga kaibigan ko, sabi ng mga nakakita nito, mas bumabagay daw. Mas bagay daw ang sniper pag may Ubox. Alright, salamat sa panunood and salamat din sa suporta. Bye! See you on my next vlog. God bless!